Naani na ang mga pananim, bakante na ang mga taniman, at tila'y puwede nang ipahinga ang hardin hanggang tagsibol. Ngunit, paano kung sabihin ko sa inyo na ngayon mismo, sa taglagas, nagsisimula ang mahika ng susunod na panahon ng pagtatanim? Ngayon, pag-uusapan natin kung paano gagawing mayabong na oasis ang pagod na lupa sa tulong ng pitong mahiwagang kasama, ang pinakamahuhusay na pangtaglagas na halamang panakip, cover crops. At maniwala kayo, mayroon sa mga ito na siguradong makakapagtaka sa inyo. Bago tayo magsimula, alamin muna natin kung ano ba itong mga halamang panakip. Sa madaling salita, ito ay mga halaman na itinatanim natin hindi para anihin ang bunga, kundi para sa kapakinabangan ng mismong lupa. Sila ang mga tunay na berdeng doktor para sa inyong hardin. Pinapalambot nila ang lupa gamit ang kanilang mga ugat. Pinayayaman ito ng nitrogen at organikong bagay. Sinasawata ang pagtubo ng mga damo at lumalaban pa sa ilang peste at sakit. Sa esensya, ito ang pinakamahusay na paraan para pahingahin ang lupa at ibalik ang lakas nito. Unahin natin ang puting mustasa. Masasabing kampiyon ito sa bilis pagdating sa mga cover crops sa taglagas. Kung huli na kayong nakapag-ani at kaunti na lang ang panahon bago lumamig, ang mustasa ang perpektong pagpipilian. Napakabilis nitong lumago. Sa loob lamang ng isa hanggang isa't kalahating buwan, nakakapagpatubo na ito ng saganang berdeng dahon. Ang makapal na berdeng tabing na ito ay hindi lang kaaya-ayang tingnan, kundi nagsisilbi ring proteksyon sa lupa. Pinipigilan nito ang pagguho ng lupa dahil sa malakas na ulan at pagkatuyo dahil sa hangin. Ang mga ugat nito, bagamat hindi kalaliman pero marami, ay mahusay sa pagpapaluwag ng ibabaw na bahagi ng lupa, ang pinakamahalagang layer. Ngunit ang tunay na kapangyarihan ng mustasa ay ang kakayahan nitong maglinis ng lupa. Ang mga essential oil na inilalabas nito ay nagpapatay ng mikrobyo at naglilinis ng lupa. Pinipigilan nito ang pagdami ng fungal diseases tulad ng Phytophthora at scab na karaniwang sumisira sa patatas at kamatis. Maging ang peste tulad ng wireworm ay hindi rin makatiis sa amoy nito at lumilisan sa hardin. Bukod pa rito, nakakatulong ito na gawing mas madaling makuha ng mga susunod na tanim ang phosphorus na mahirap maabot.
Kaya ang mustasa ay hindi lang basta halaman, isa itong tunay na doktor para sa inyong hardin. Ngayon, dumako tayo sa tunay na bigatin, ang tanim na panakip lupa para sa mga pinakamahirap na sitwasyon. Ang susunod nating pag-uusapan ay ang winter rye. Kung ang mustasa ay isang mabilis na sprinter, ang rye naman ay isang matatag na maratonista. Ang pangunahing lakas nito ay nakatago sa ilalim ng lupa. Isipin ninyo, ang sistema ng ugat nito ay kayang tumagos hanggang isa't kalahati o kaya'y dalawang metro ang lalim. Ang mga ugat na ito, parang libu-libong maliliit na drill, ay tumatagos maging sa pinakamatigas at siksik na lupang putik, clay soil. Lumilikha sila ng hindi mabilang na mga kanal kung saan sa tagsibol, madaling makakarating ang hangin at tubig sa mga ugat ng inyong mga pananim. Bukod pa rito, ang rye ay isang tunay na kalaban ng damo. Napakakapal at agresibo nitong lumago, kaya't walang binibigyan ng pagkakataong mabuhay maging ang mga pinakamatitigas na damo tulad ng quackgrass. Dagdag pa rito, mahusay nitong pinapabuti ang istruktura ng lupa at pinipigilan ang paglago ng maraming mikrobyong sanhi ng sakit. Ngunit sa likod ng lakas na ito, mayroon ding kaakibat na hamon. Sa tagsibol, ang pagbungkal sa siksik na damuhan na nilikha ng rye ay napakahirap. Kaya naman, payo ng mga bihasang hardinero, tabasin ito dalawa hanggang tatlong linggo bago ang pangunahing paghahanda ng lupa, upang ang mga dahon at ugat nito ay medyo matuyo at lumambot. Ngayon, dumako tayo sa pinakamaganda at marahil pinaka-versatile na halaman panakip lupa sa ating listahan. Kilalanin natin ang Phacelia. Madalas itong tawaging damong bubuyog dahil sa pinong lilang bulaklak at dahong tila burda na nagbibigay saya sa paningin sa mahabang panahon. Pero ang pinakamahalaga ay hindi ang ganda nito, kundi ang kakaiba nitong katangian. Ang kakaibahan ng Phacelia ay wala itong kamag-anak sa mga karaniwan nating pananim sa hardin tulad ng repolyo, kamatis o pipino. Ano ang ibig sabihin nito para sa atin? Hindi nito iniipon sa lupa ang mga sakit na karaniwan sa mga pananim na iyon, at hindi rin nito inaakit ang kanilang mga peste. Ginagawa nitong perpektong panimulang tanim ang Phacelia para sa anumang kama ng taniman. Pagkatapos nito, maaari kang magtanim ng kahit ano nang hindi natatakot na magpasa ng sakit sa susunod na ani.
Bukod pa rito, ang sistema ng ugat nitong sanga-sanga ay mahusay na nagpapaluwag sa lupa, ginagawa itong magaan at mas madaling pasukin ng hangin. At syempre, huwag nating kalimutan na ang phacelia ay isa sa pinakamahusay na halaman bubuyog. Sa pagtatanim nito, hindi mo lang pinapabuti ang kalusugan ng lupa, kundi inaakit mo rin ang mga kapaki-pakinabang na insekto na nagpapabunga sa iyong lupain na malaking tulong sa panahon ng pagtatanim. Ngayon, dumako naman tayo sa ating susunod na tatalakayin, ang oats. Ito ang masasabi nating mapagkakatiwalaang kabayo o workhorse ng ating hardin. Kung ang rye ay parang agresibong mandirigma, ang oats naman ay banayad pero napakabisa pagdating sa pagtulong. Ang pangunahing silbi nito ay pagyamanin ang lupa ng organikong material, gayon din ng mahahalagang elemento tulad ng potassium at phosphorus na lubhang kailangan para sa matagumpay na ani sa hinaharap. Matapos itong gamitin, ang lupa ay nagiging kamanghamanghang magaan, buhaghag at mahangin. Ang ganitong istruktura ng lupa ay lubos na gusto ng mga root crops tulad ng carrots, beets at parsnips. Sa buhaghag na lupa, ang mga ito ay lumalaking tuwid, malalaki at kaaya-aya. At ang isa pa, at napakahalaga ring punto, hindi tulad ng rye, mas kaunting abala ang oats pagdating ng tagsibol. Hindi ito bumubuo ng makapal na turf o damuhan, kaya naman mas madali itong isama o ihalo sa lupa. Pero siguro, mas lalong lumalabas ang galing ng oats kapag kasama nito ang ibang halaman. Ito ay isang perpektong kasama para sa mga legume cover crops na ating tatalakayin ngayon. Nagsisilbi itong buhay na suporta para sa kanila, pinipigilan silang humiga o tumumba sa lupa, at bumubuo ng isang kahangahangang berdeng tambalan na nagtatrabaho para sa ikagaganda at ikayayaman ng iyong hardin. Ngayon, dumako na tayo sa ikalimang numero na matatawag nating isang maliit, ngunit napakaproduktibong pabrika ng nitrogen para sa iyong hardin. Ito ang vetch na madalas ding tawagin ng mga tao na mouse pea. Tulad ng lahat ng miyembro ng pamilya ng mga leguminous plants, ang vetch ay may kakayahang gumawa ng tunay na mahika. Sa mga ugat nito, may naninirahang mga espesyal na bakterya na nakukuha sa buhol, root nodule bacteria.
Ang mga microscopic na katulong na ito ay kumukuha ng nitrogen direkta mula sa hangin, isang bagay na hindi makuha ng karamihan sa mga halaman, at ginagawa itong pormang madaling makuha na inilalagay at iniipon sa lupa. Sa madaling salita, nakakakuha ka ng pinakamahusay, natural, at ganap na libreng pataba ng nitrogen. Ngunit, tulad ng nabanggit na namin, ang vetch ay isang tunay na team player. Madalang itong itanim ng mag-isa. Ang klasiko at pinakaepektibong tambalan ay ang pinagsamang vetch at oats. Sa tambalang ito, nagsisilbing matatag na suporta ang oats para sa vetch gamit ang matibay nitong tangkay. Sa gayon, hindi humihiga sa lupa at nabubulok ang manipis na sanga ng vetch. Samantala, ang vetch naman ay bukas palad na ibinabahagi ang naipong nitrogen sa lupa at sa kasama nitong halaman. Sa huli, nakakakuha ka ng dobleng benepisyo. Parehong mahusay na organikong masa at napakahalagang nutrisyon para sa iyong mga susunod na tanim. Ang ika-anim sa ating listahan ng mga kapaki-pakinabang na halaman ay ang oilseed radish. Hindi lang ito basta pang-abonong berde, kundi isang tunay na natural na pambungkal ng lupa para sa inyong bukirin. Ang pangunahing lakas nito ay ang mahaba at matibay nitong taproot na bumabaon ng malalim sa ilalim. Kaya nitong butasin maging ang lubhang siksik na mga patong ng lupa, ang tinatawag na hard pan na hindi kayang abutin ng ordinaryong pala. Sa paggawa ng mga butas na ito, lumilikha ang ugat ng radish ng perpektong patayong daanan. Dahil dito, sa tagsibol, madaling nakakapasok ang tubig at ang mahahalagang hangin sa mga ugat ng susunod na itatanim na pananim. Pero hindi lang yan. Kapag dumating ang taglagas at namatay ang bahaging nasa ibabaw ng lupa dahil sa matinding lamig, ang matipunong ugat ay nananatili sa lupa. Nagsisimula itong mabulok, nag-iiwan ng maraming mahalagang organikong material. Bukod pa rito, kumikilos din itong parang bomba. Binubuhat nito mula sa kaibuturan ng lupa pataas ang mahahalagang micronutrients na hindi kayang abutin ng ibang halaman na may mas maikling ugat. Kaya naman, ang oilseed radish ay hindi lang nagpapaluwag ng lupa, kundi nagpapayaman din sa itaas na bahagi ng lupang mataba. At sa huli, ang pangpitong kandidato natin na marahil ay hindi nyo inaasahan.
Marami ang nakakakilala dito bilang isang maganda at makulay na bulaklak. Pero ang nakatago nitong galing ay ang pagiging isang napakahusay na pananim na pataba o green manure. Ito ay ang lupine. Maituturing itong tunay na tagapagpabuti ng lupa. Oo, tulad ng vetch, kasama ito sa pamilya ng mga legumes at napakahusay sa pag-ipon ng nitrogen sa lupa. Ngunit ang pinakamalakas nitong kakayahan, ang kakaiba nitong bentahe, ay ang abilidad nitong balansehin ang pagkaasim ng lupa. Kayang tumubo at mamuhay ng maayos ang lupin kahit sa mga lupang napakahirap, buhaghag at maasim, kung saan ang ibang halaman ay hindi talaga kayang mabuhay. Dahil sa matitibay nitong ugat, hindi lang nito binubungkal ang lupa para maging mas maluwag, kundi ginagawa rin nitong madaling makuha ng halaman ang mga phosphate na mahirap matunaw. Kaya kung ang pagsusuri ng lupa ninyo ay nagpakita na maasim ito, ang pagtatanim ng annual lupine sa taglagas ay ang pinakamahusay at natural na solusyon sa problemang ito. Pagdating ng tagsibol, hindi lang kayo magkakaroon ng lupa na mayaman sa nitrogen, kundi pati na rin ng lupa na mas balance ang antas ng asim, malusog, at handa na para sa mga bagong tanim. At dito nga, narito ang pinakamagandang bahagi. Ang lahat ng halamang ito ay hindi lang basta berdeng pataba. Ito ay isang buong ekosistema na kayo mismo ang binubuo. Hindi lang nila pinapakain ang lupa, ginagamot din nila ito, binibigyan ng magandang istruktura at pinoprotektahan. Para mo na ring pinadala ang iyong lupa sa isang winter spa o bakasyon para pagdating ng tagsibol, sariwang-sariwa at punong-puno ito ng sigla. Hindi lang kayo naghahagis ng buto. Namumuhunan kayo sa kalusugan ng inyong mga susunod na ani. Kaya sa araw na ito, natalakay natin ang pitong napakagaling na tagatulong para sa pagpapagaling ng lupa ngayong taglagas. Mula sa mabilis na lumaking mustard at malakas na rye, hanggang sa versatile na phacelia at lupine na pambalanse ng acidity. Ang bawat isa sa kanila ay may sariling galing at ang pinakamagandang pagpipilian ay nakasalalay sa kung ano ang tunay na kailangan ng inyong lupa. Maraming salamat sa pagtutok ninyo sa video na ito hanggang sa dulo. Kung nakatulong ito, paki-like at mag-subscribe sa channel para hindi ninyo mapalampas ang mga bagong tips para sa inyong hardin at gulayan.
Ngayon, may tanong ako sa inyo. Anong klaseng green manure ang itinatanim ninyo ngayong taglagas? O baka plano pa lang ninyong subukan? Ibahagi ang inyong karanasan or mga plano sa comment section. Pag-usapan natin.